Hello, what's up sa inyo mga lods, nagbabalik na naman ang isang Granger Gods. Sa video na to mga par ay napili ako ni Boss W four knu para isama sa kanyang paglipad papuntang langit.
Ina mo, walang ganon.
Sinabihan ko dito si Boss W four knu ng Terra G na Boss W four knu, tas ito naman ang reply niya sa akin.
Naka Benten na brief ka na idol.
Tas ito naman ang reply ko sa kanya kanina pa, Idol W four knu.
Pag nag-M V P alam mo na easy two H.
So ayun mga lods, ni-ready na niya ang game namin para masimulan na. Kaya gagalingan ko na lang dito mga lods para mabigyan niya ako ng GCash, sana papalaran. Dito mga lods, gusto ko sana mag-jungler para sure ball ang M V P ko, pero inagawan ako ng S two. Sayang naman dahil naunahan ako ng S two, pero okay na lang dahil wala akong ibang choice kaya napilitan ako mag-M M na lang. Tas nagpick naman si Boss W four knu ng Franco para makagat niya ang Fanny ng kalaban kasi alam naman niya mahirapan kami lalo na ako pag hindi mahuli si Fanny. So ayun mga par, kaharap ko nga pala si Brody dito tas pinapakita ko sa kanya na hindi ako takot, kaya ayun napagamit ko siya ng flicker kaya easy na lang ni Boss W four knu ihok. Walang kamalay-malay si Gar dito mga lods na dumalaw si Boss W four knu sa akin kaya easy lang namin sa nabigyan. Dito mga lods, nabigyan namin ng support ng kalaban, kaso hindi ko namalayan na nandyan na pala si Fanny para bigyan ako, di man lang ako nakapag-aegis, grabe napaka-fast hand. Kakabalik ko lang sa lane ko may clashing na naman tas naging kabado pa ako, hahaha, nagamit ko pa ang Aegis ko dito kahit malaki pa buhay tas naging pindot gaming pa ako. Pero okay lang dahil nakapitas naman kami ng isa kahit papaano. Aba-aba ako talaga gusto ng Fanny, pinasok pa naman ako ng turret, may pagka-favoritism ata ka. Dito mga lods, hinaharangan naman ako ng support ng kalaban at gusto niya akong bigyan, buti na lang nandyan si Boss W four knu para kagatin, ayon tulog ka muna Gar. Grabe ba ako talaga target ng kalaban nato, bakit hindi pa si W four knu targetin nyo, parang hindi nila ata ako deserve magkaka-Gcash eh, sa sobrang asim ng dalawa nato mga lods nabigyan namin sila ano Gar. Dito mga lods, kinagat na ni Boss W four knu si Fanny kaso hindi pa namin nabigyan dahil naka-ulti yung support nila kaya pa ako ang nabigyan, pero okay lang kasi nabigyan naman yung dalawa nila kaya good trade na yon.
Pagkatapos kong kunin ang Lito tas dumiretso naman ako sa mid lane para mag-def kaso biglang lumabas si Fanny papunta sa akin kaya ayon tulog muna ako, grabe talaga ang sakit ng Fanny kasi yung Aegis ko tas sabay first skill to now. Nakita ko sila nagkabigayan na sa may Lord, agad naman akong rumisbo para tulungan ang mga kasama ko, pero si Brody na lang ang naabutan ko kaya sinama ko na siya sa mga kasamahan niya para makapagpahinga naman siya kahit paano.
Won't deny you're the lady of my dreams. Damn, I like the way you move me slowly up and down. Baby, let me kiss your sexy body. I will be so kind tonight. My mind, I feel the perfume of your skin. Baby, I won't deny you're the lady of my dreams. Damn, I like the way you move me slowly up and
Dito na pala ang matatapos ang game namin mga Lods dahil tinapos ng mga kasamahan ko ang base ng kalaban. Sana mapansin ako ni Boss W four knu na nagko-content din ako bilang isang maliit na content creator.
Pwede nyo ba akong bigyan ng isang copy link or share, like at follow mga Lods, salamat.
Sayang hindi pa ako naging M V P, si Fanny talaga ang dahilan nito kung bakit hindi ako naging M V P, kasalanan mo Fanny, hahaha. Di joke lang, by the way nice game sa'yo Boss W four knu, napakagaling mo.
Hello mga Lods, pwede nyo bang e-like and follow ang aking Facebook page, salamat.